Huwag nyo na inasa, ano, ay, Cavite na.
Mataas, mataas, bayaw.
Ay, siya na. Tabaan ka dyan. Ito mo pa rin.
May technique naman kaya sila dyan ay siya.
Mm, tatalsikin.
Mataas, mataas.
Baba, baba.
Baba, baba mo, mataas yun.
Taas sa taas na.
Ano ba talaga? Taas baba?
Mataas yan, mataas.
Oh,
Ayan na!
Ay, putang iba yung nadali.
mura.
Iba yung nadali mo.
Sabi ko na't iba nga.
Kaya nagtataka nga kami, ba't yun ang nadali mo eh?
Mura.
Ayos lang yan, kasama na yan. Kawitin mo rin bubugnoy din yan.
Hmm.
Pwede naman yan. Buko, ayan, buka rin.
Sabaw.
Kami siyang sabaw niyan.
Ah.
Putragis naman yan, hindi naman.
Pangkal naman ay.
Kaya sabi nga ni Pisan, hindi pwede pang high grade. <laughs> Huli na.
<laughs>
Dapat isang hikit lang ito, rapak na ito ay.
Oo.
Oo.
Siyempre, hindi ka nakakilala ng kawit.
Yan ay nakakakilala doon sa may-ari. Ay!
Wag. Hindi ko na ano yung pagbagsak.
Ano, bubutasan pa natin, wag na.
Yan pa, yan pa, yan pa! Yan pa uli, yan pa isa pa.
Alisin mo na yan. Alisin mo na.
Di na pag ano ng
At susundan, at
Kaya mo na yan.
bagsak at paano, sigaw na lang.
susundan natin pagbagsak. Ay! Kurado man din. Ay, oh, itaas-taas mo kasi.
Ayos na yan.
Oh.
Naninibago lang yan.
Video-video, tapos may sabi may turado.
Yung kabila, bayaw.
Oh.
Yun ang kasyanan.
Ay, matigas na yata yan.
Ay, wag mo, wag mo payo rin yan.
Aba.
Dito mo. Ay, matigas na.
Oo, at kakuan na ng ano yan.
Yes.
Ito.
Ah, luka rin.
Batik na.
Ang kasya na yan.
Yung ka rin, pwede yung bambukayo.
Luka rin na. Sayang.
Bukayo.
Ayun, pwede rin.
Kayuin. Tapos yung inumin ng sabaw. Sarap na.
Ah, ito ng mata ko.
Yun!
Hmm.
Ay, putang na.
Hindi yata yan ano ah.
Na yun oh, isa.
Dahil ng tuyo oh.
Yan tuyo, dalawa.
Yeah, kung ano-ano na lamang ang hinihikit mo ay.
Sinasayang mo ay.
Ito kabila. Ah, ang tuyo.
Nauna mo
Yan.
Ba't ganun?
Eh, paano tayo nakalawit? <laughs> Nabaliktad yung ano. Dapat ismura.
Eh, para sigurado.
Tatali boy, master yan ay.
Oo nga.
Ah.
Naroon pati sa kabila ang batik pala.
Ate, ala din eh.
Di ba kasi siliboy ang pagkawitin mo?
Hindi naman yun.
Tatang ikaw.
Itong lagaan.
Papractice!
Paano mo ito? Sige, hili niyan.
Hindi, dapat yung pinakamaano na ay. Tagal-tagal na na.
Ayun sa kabila ang batik. Pasaway din ito ay.
Tuyo, to, tuyo.
Tangina, bata, maiiwan na lang yung kawit sa taas.
Tuyo to.
Naroon sa isa, o na kabila. Doon ang batik. Dito, kung ano mong inaba.
Tapos, ano pa
Yan, ayan, oh, yan. Sa kabila na yan ang lawit na yan. Yan ang batik.
Mura nga ang binibira ay.
Eh, hindi naman mura yung binibira mo. Ang matigas na.
Gusto naman ito, nagkamali ay ito mas nag
Alin ito?
O yan o, isa na yan.
Wala ka ng practice.
Ito, ibawasan mo ito isa. Ito.
Yung isa, nandun sa unahan.
Ito, ito. Marami na ito.
Nawala na yung mga tinanim dito ni Ricky, oh.
Yan, yan. Isa, yung isa na yun ang batik.
Hindi, mura nga ang binibira.
Eh, ano siguro ng kambing.
Ay, kuhain mo na muna yung ba- batik.
Alin?
Mura kaya yan, hindi yan mura.
Guys, tingnan nyo, oh.
Mura ba yan? Hindi ba niya mura?
Hindi yan mura.
Ha?
Hindi yan mura. Tanggalan mo muna ng isa.
Eh, mura yan.
Hindi.
Nagkapalit, nagkapalit lang ng lawit.
Yan.
Papalit baga ng lawit ng
Linta.
Kaya ng duplikan nila yan.
lipstick mo.
Yan.
Isa, naok doon lang nga.
Pala.
Naugtol na.
Ay, ayun naman tayo sa tinggil. <laughs> Isa! Ay, tinggil.
Nagkapalit lang at akala hindi lumawit na yung ano.
<laughs> Rose! Ah, ayan. Mga tinggil daw yan.
Lukarin, dalawa na ang lukaroy.
Ay,
Yan ay.
Di, sakto.
Oh, sige. Isang
Sige.
Ano sabaw?
buwig na.
Sino ba yung sabaw? Ay, you know. Daw, pati video daw. Oh.
Ayun na ganyan.
Ma! Tato ako.
Ito ay breeder ang ayaw. Oh, kagabi nga ay dali. Di ba
Ay, sabi kasi ng mga
Minom.
kaya araw?
kasama ko sa ay, magtitipid ka kasi mo sa amin, bisit ka.
Ano? Minom. Bug.
Ka namin.
Oo.
Ayan o, kuhanin mo na yung, bat, yung batik.
Mali counter baga, pero nag-absent ako.
Kuhanin mo na rin rin, Liwoy.
Kaya absent muna ako dalawang ano, dalawang linggo, dalawang Sabado.
Sira yung...
Para para
Batik na yan o. Oo.
Abi, ay, hindi pwede.
tuyuyuan ba ito ay?
Isa lang. Ay, bahala kayo dyan.
Oh.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Parang sino palibawa.
Sama
Ay, hindi mo nakuha niya isa ta.
Ha?
Yan na. Dali na yan.
Hindi. Yung iba. Eh, kamusta ka raw sabi natin Lisa?
Oh.
Naiwan pa yung isa.
Ate Lisa.
Naiwan yung isa.
Ilog na yan.
Usap tayo kayo nagbibideo.
Ubo sa bunga.
Andun pa. Kabila.
Ubus ang bunga.
Yung isang puno pa na yun, oh. Meron din pa doon, oh, natuyo.
Ay, sabi niya.
Ha?
Ito yung pala mo.
Sabi ng lalaki.
May tuyo pa ba dyan? Wala na. Ay.
Buubos na ba yan?
Ha?
Ah, ito, sabaw.
Buko yan ni Boy.
Nayon yung ano, di ba?
Yan. Yung ito naman, hinog.
Yung ano, pitchil.
Pwede mo na picture ano.
Malambot lang ito.
Saan? Hindi oh.
Ang dami yan.
Hindi yan malambot. Tatama lang yan siguro.
Ba, ba, ba.
Hala.
Gala.
Tanggal ah.
Talagang parang susunugin.
Babagsakan ka pa ay.
Ikaw na ba bang mag-ano?
Oh, ito masarap, masarap na ano mura. Talagang malauhog.
Naku, malay niya si... Ina, ina. Pa ayan na, patingin. Pa pahigop ng sabaw.
Ah.
Oh. Uy, ma ma madagta yan.
Ah.
Nasaan na yung ano, pitchil? Ayun, ayun yung pitchil.
Tara mo na. Video muna tayo.
Pichel, pichel.
May laman din yan, kaya lang di, hindi paramihan katulad ng pasyanan.
Ayun, ang dami din oh.
Ano yung bat ito?
Hmm.
Baliktad na.
Uy.
Ay,
Yoy!
Ay, pwede na rin.
tigas na.
Tigas. Ay, gusto ko dyan ay malauhog.
Hindi, mura yan. Yan yung pasyanan.
Ang bigat eh.
Oo, yan. Kunin mo yung lahat.
Ayaw nyo?
Dami
Ma ma
Ito.
mura rito. Sa, sa pula, dami-dami.
mainom ako, wait lang. Sige lang, mauna na kayo. Yan si Sam, oh, Sam.
May laman pa to.
Huwag mong bayurin yan, Kyle, at yan ay dagta.
Ano, babaakin na?
Mm-mm.
Baak na yan.
Sabaw.
Sabaw, Asam, inom ka. Pwede ba yan sa kanya agad?
Mm-hmm.
Ayun, Sam, oh.
Mm-mm.
May isa.
Maganda nga yan eh.
Ito.
Kami nakain.
Hindi pa raw sinakain.
Pwede yan. Sariwa naman yan eh. Hindi naman yan yung stock.
Ay, bigat.
Yan.
<laughs>
Huwag mo yung sabit sa damit mo, Nining. Magdadagta eh.
Nasisira yung damit. Lambot na ito. Sige, sila ko yun, hindi na nakain.
Sakop natin yun, no, pag nabayaran yun.
Alin?
Hmm,
Ah.